Iba't ibang aktibidad ang isinagawa ng seventy-first Infantry Kaibigan Battalion upang ipagdiwang ang kanilang ikatatlumput limang anibersaryo na ginanap sa kanilang himpilan sa Barangay Cabaluyan second, Mangatarem, Pangasinan. Pinangunahan ng nasabing selebrasyon ng kanilang commanding officer na si Lieutenant Colonel Michael B. Bautista. Isang Thanksgiving Mass naman ang isinagawa ni Reverend Father Alexander Del Castillo, kura paroko ng Divine Mercy Parish Church sa Mangatarem. Bahagi ng nasabing selebrasyon ang pagkakaroon ng First Battalion Olympics twenty twenty-three kung saan nga ay nagsitagisan ang mga pangkat mula sa bawat line companies ng Kaibigan Battalion. Ilan sa mga naging tampok ay ang Squad Challenge at team sports tulad ng basketball at volleyball. Kaugnay nito, nagsagawa rin ang unit ng tree planting activity, feeding activity at libreng gupit sa mga bata ng Barangay Cabaluyan second, Mangatarem, Pangasinan upang makapaghatid ng saya sa mga mamamayan kasabay ng kanilang selebrasyon. Samantala, nagkaroon ng salo-salo ang Kaibigan Troopers upang mas lalo pang maipadama ang diwa ng kanilang selebrasyon at lalo pang mapagtibay ang samahan at ugnayan ng bawat isa. Dumalo rin sa nasabing aktibidad ang ilan sa mga dependents ng kasundaluhan ng seventy-first Infantry Battalion upang makiisa, makisaya at makibahagi sa pagdiriwang ng ikatatlumput limang anibersaryo ng Kaibigan Battalion. Mula dito sa tahanan ng inyong Kaibigan Troopers, ako si M J Ortiza, ang inyong Kalkal.